Yun pa, lumalabas pusa.
Three. Yun o. Kita mo yan?
Kanina, pag kinamot niya, pag natamaan yung kwan niya, naagak eh.
Ito ang resulta ng away ni Lucy the Rottweiler at ni Turkey the Alabai. Akala siguro ni Lucy ay isa rin siyang Alabai at nakipag head-to-head siya with Turkey. At wala na ngang kuskos balungos at tinawag agad namin si Doc Nicer.
Ang huling bisita natin, veterinaryo pa rin eh. Magkano yung budget na nilagay ko sa ano ko? Costing?
Mababa.
Mababa, no? Over, over na. Over, over.
Nagkaroon ng puncture wound. So siguro nag-angkla yung ngipin niyang dalawa dito.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So ngayon, may mga maggots na rin. Kumbaga nagkakaroon ng myiasis.
Mm-hmm.
So, yun.
Mm-hmm.
So kukuha tayo ng forceps and then tatanggalin natin.
Mabilis naming napaghiwalay si Lucy at si Turkey, ngunit mas mabilis ang pangil ni Turkey para i-grab agad at ibaon ang pangil niya sa tainga ni Lucy.
One.
Ayan.
Mm-hmm.
Ayan.
Mm. Tatlo.
Yun pa, lumalabas pusa.
Three.
Ayan.
Yun o. Kita mo yan? Four.
Hmm, anim.
So bali ang nangyari dito, ito yung mga larva ng flies.
Uh. Aha.
So nagkaroon ng sugat and then may mga kumain ng ano, flesh. So doon na rin nangitlog yung mga flies. So lalagyan natin ng hydrogen peroxide para kumbaga hindi naman patayin yung larva pero more on palabasin sila.
Yun, bumula.
Yun, yung iba naman patay na. Okay, buti na agapan natin kasi kung hindi, pwedeng ma-penetrate ito.
Mm-hmm.
Then lalaki itong part na to.
Okay.
Pagkatapos ngang maalis lahat ng maggots ay nilinis ni Doc Nicer ang sugat ni Lucy. At pagkatapos noon ay tinahi niya ito ng mild lang para lang uh, hindi naka-open ng malaki ang sugat. At pagkatapos noon ay inisprayan niya ito ng Combinex para hindi dapuan ng langaw ang sugat. Binuhat si Lucy at tinimbang.
Meron tayong tatlong gamot na ibibigay sa kanya. Isa para sa pain, sa pamamaga, antibiotic na long-acting. Tapos magbibigay din tayo ng B-complex, uh, anti-stress din.
Pagkatapos noon ay hinintay na lang namin na magising si Lucy at sa paggising niya ay syempre nakabungad ang ating pambansang prinsesa na si Pangarap. Nakatayo na si Lucy at siya ay umihi at yun ay isang sign na siya ay normal na at pwede nang bumalik sa kanyang kennel para magpahinga.
Yun, good na, good. Good na.